Yan, hilutin ko dito yung ako. Para mapalinis kasi yung sa mata. Sige, hilot, hilot. Kasi yung alcohol niya, sir, tsaka Betadine wipes. Ano mo na rin dito? Alcohol, Betadine wipes.
Those days na po.
Tsaka yung dos days niya, yung napkin. Tapos ito yung basit suero makalasan sa pinigsa.
Ay,
Okay.
Saka,
Da?
Abot.
Basta nagsarbong doktor.
Yung Betadine, wala.
Hindi pa ata kinuha kahapon.
Naiwan? Sige, sige, sige.
Ate, ang sakit, ate.
Oo. Tapos ito kay basit lang.
Ate! Ayoko na.
Ano sabihin? Ayaw mo.
Ate!
Iri mo. Iri.
Ah!
Wag, ayusin mo yung iri mo, ha? Pag namaga yung puwerta mo, mahihirapan kayo ilabas yung iri. Masakit kung mamaga ang puwerta. Hilot, ha?
Gusto ko humiga.
Ayusin mo. Gusto mo humiga, higa ka. Ito,
Dito. Para mapaano dito.
Itad mo di makadwa na. Itad mo. Yung gamot mo.
Ate,
One. Kin.
Gusto ko humiga.
Oo, humiga ka. Gusto mo?
Dito.
Yung rosary mo. Oo, dyan na lang. Five lang, ha? Wait lang, ibigay lang natin yung gamot mo. Pampalambot.
Pangalan niya, Jonah, Joanna.
John.
Joanna. Sige. Na. Sige, higa ka. Kung may kumot siya? O sige, kahit nakahiga ka.
Ate!
Kahit nakahiga ka.
Ate, ang sakit!
Oo, ganyan talaga yan. Wala kayong dala, kuya. Ay, sayang.
Ate!
Dala ko na yan.
Oh.
Huwag kang, ano mahulog ka. Pag may sakit, iiri mo lang. Kahit nakahiga.
Ate!
Kaya mo yan. Sige, gusto mo yung nakadiretso ka tapos dito ang hawak mo? Ganon.
Oh, God.
Higa ng diretso.
Ate!
Huwag kang lumikot ha. Mahirap.
Ate! Ang sakit!
Iri mo.
Ate! Ah, tatayo na lang ako!
Sige. O, sige, patayuin mo na nga. Patayuin mo na, sir.
Ah!
Hindi ka makakomfort na nakahiga. Yan, sige.
Ate, ang sakit!
O, sige, sige.
Aray ko po! Aray ko po!
Ire, sige. Huwag ka umiyak. Mapapagod ka.
Ah!
Yan, sige, parang nanggigil ka, ganon. Alam mo, siksik din kasi ang baby mo.
Oh.
Maaga din yata kumain. Siksik yung baby mo. Tigas, oh. Yan, sige. Taas mo sa
Labas na mo.
Yung unan ko.
tigas.
Yung unan ko.
Kaya mo naman yan.
Yeah.
Hindi mo kaya.
Ate.
Parang gigil ka lang. Gigil mo na. Yan, lang ako. Naguluhan ko na.
Kapag nanganak na po ako, mawawala po yung sakit. Ate!
Labas mo. Para raos mo na.
Ate! Hindi ko na kaya, ate!
Kaya mo yan.
Sabi ka kung parang feeling mo, tai-tai ka na ha? Tai-tai ka na.
Iihi.
Naihi? Naihi ka na? Oo, pwede ka umihi sa diaper mo na.
Ate. Ate.
Huwag masaktan yung sarili mo ah. Ganyan talaga mga ano, labor.
Hindi.
Lagyan mo. Konti-konti lang ha. Yan. Sige. Para kang napapangiwi na gano'n, yung gigil mo parang kasama mo yung gigil.
Ate.
Magaling, parang gano'n gawin mo.
Ate! Hindi ko na kaya, ate.
Kaya mo yan. Hindi mo kaya. Labas na, baby.
Tagal pa po. Lord.
Mamaya, iik ka namin ulit. 9:30.
Lord.
Sobrang sakit.
Ah!
Sumasabay yung ihi ko.
Ah!
Ano, para ka nang natatae?
Ang dami ng ihi.
O, sige. Tae, wala. Hindi ka parang matatae?
Hindi ko po alam.
Sige lang.
Aray.
Sige.
Aray!
Sige, iri mo. Iri mo pag ganon.
Ate, palabasin mo na. Ate.
Sige, 9 ay kita. 9. 5 minutes. Ay, kita ng 9. Sige na.
Ate!
Wag na, labas ka na. Dito yung mga hinihintay mo, wala dyan sa loob, ha? Labas na, baby.
Ate.
Oo, 9, 9, ay kita. Pag may dugo sa lips mo masakit, sampalin kita dyan, hatiin natin. Wala, di kita mausaran.
Sige na.
1.
Ay,
Kung ito pagbutan ko kanya, damdama ha. Talaga. Usar-usarin mo kita na ate na magbibigay kita.